Kabanatang 17 ng Imperio Romano, Julius Caesar. Veni Vidi Vici at pagbalik sa Roma. Sa nakaraan, magmula Setyembre ng taon 48 bago kapanahunan ng Panginoon o 48 BC hanggang Enero sa sumunod na taon 47 bago kapanahunan ng Panginoon o 47 BC, si Caesar ay nasa Alexandria sa Ehipto. Ang una niyang dahilan sa kanyang pagpunta doon ay ang habulin si Pompey. Matandaan na si Pompey ang siyang namuno sa grupo ng mga Romanong Republikanong konserbatibo at mga Optimates na kinalaban ni Caesar kaya nagkaroon ng digmaang sibil sa Roma. Sa malaking digmaang naganap sa Pharsalus, nawasak ng husto ang panig ng mga Optimates at konserbatibong Republikano. Nagtakasan ang mga opisyal na nakaligtas sa mga kamay ng hukbo ni Caesar. Si Pompey ay nagtungo sa Ehipto. Subalit hindi na nadatnan ni Caesar si Pompey na buhay pagdating niya sa Ehipto dahil pinapatay ng haring panglabing tatlong Ptolemy na hari ng Ehipto si Pompey. Sa mga panahong iyon, kasalukuyan noon ng labanan ng dalawang magkapatid na Haring Ptolemy at Cleopatra sa pamunuan ng Ehipto. Nasangkot si Caesar bilang tagapamagitan ng dalawa. Ang magkapatid ay may mga tagapayo na siyang nagpalaki sa hidwaan na nauwi sa digmaan. Pinanigan ni Caesar si Cleopatra at tinulungan niya itong makuha ang pamunuan sa Ehipto. Sa pagtulong ni Caesar kay Cleopatra, nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Habang si Caesar ay nasa Alexandria sa Ehipto, marami sa mga opisyal dati ni Pompey na ngayon ay wala na ang kanilang pinuno ay nagpuntahan kay Caesar upang sumuko. Tinanggap niya sila ng mabuti at sa halip na bigyan niya sila ng parusa, pinarangalan niya sila sa kanilang katapangan at katapatan sa kanilang dating komandante. Nagpakita siya ng awa at nagbigay siya ng konsiderasyon sa kanila na kagaya ng ibinigay niya sa mga sumukong mga sundalo sa nakaraang digmaan sa Pharsalus. Hindi kalakihan ang kanyang hukbong dala noon sa Ehipto kaya siya nagpakuha ng karagdagang lehiyong Romano magmula sa Europa para panigurado sa malamang na anumang mangyayaring kaguluhang darating. Ang mga sumusukong Romanong sundalo sa kanya ay isinama rin niyang idinagdag sa kanyang hukbong nasa Ehipto. Pagkatapos ng nangyaring bakbakan sa Nile, kung saan naglabanan ang puwersa ni Haring Panglabing Tatlong Ptolemy at kanyang kapatid na si Arsinoe laban sa panig ni Cleopatra na inalalayan ng puwersang Romano ni Caesar at kung saan nanalo ang tambalan nina Cleopatra at Caesar, nanatili si Caesar ng ilang buwan sa Alexandria sa piling ni Cleopatra.
Samantala, sa Roma, ang kanyang iniwanang kinatawan doon na namuno na si Marcus Antonius o Mark Antony ay nahirapang nagpanatili ng kaayusan. Sa ibang banda, sa rehiyon ng Pontus sa Anatolia o Asia Minor o Turkiya na ngayon, nagkaambisyon ang hari doon na si Haring Pangalawang Pharnaces na palawakin ang kanyang kahariang Bosporus at nagsimula siyang manakop sa mga bayan doon na kolonya ng Roma. Nauwi ito sa digmaan kung saan ay nalupig ang inilagay doon ni Caesar na komandante ng kanyang hukbong nagbabantay sa rehiyon. Karagdagan pa niyan, lumalaki ang hukbong Optimates sa Aprika. Sa Roma, nag-aalsahan ang mga hukbong militar at mga lehiyonaryo at tumatangging umalis sa Italia upang pumunta sa Aprika kung saan sila pinapatawag ni Caesar. Lumalaki ng lumalaki rin ang kanyang mga utang sa politika at nauubos na ang kanyang reserbang pagkukuhanan. Ang mga dumadagsa noong salimot ang nang-udyok kay Caesar na lumisan sa Ehipto at harapin ang mga lumalaking gusot sa Roma at sa kanyang pamunuan. Para siyang naalimpungatan sa kanyang pagtigil at pagkakaaliw sa Ehipto at siya'y naghandang magresolba sa mga kaguluhang naghihintay sa kanyang pagpapasya at kilos. Sa kalagitnaan ng taon 47 bago kapanahonan ng Panginoon o 47 BC, umalis si Caesar sa Alexandria patungong Anatolia o Asia Minor na kinaroroonan ng Turkiya. Sa kanyang pag-alis, buntis na noon si Cleopatra sa kanilang magiging anak na si Caesarion. Bagaman ang mga Optimates sa Aprika ay siyang nangungunang ginusto ni Caesar na harapin at resolbahin ng minsanan, higit na kinailangang maisaayos niya kaagad ang sitwasyon sa Pontus. Ito ay dahil si Haring Pangalawang Pharnaces na anak ng pang-apat na Mithridates ng Kahariang Pontus at Kahariang Bosporus ay nagpasabog na ng digmaan. Nilabag niya ang hangganang Romano sa pagitan ng teritoryong Romano at ng kanyang kaharian. Sinakop niya ang Cappadocia na kolonya ng Roma at ang Armeniang mas maliit na kaalyado ng Roma. Naroon sa dakong iyon noon si Gnaeus Domitius Calvinus, ang general na iniwan ni Caesar para mamahala sa Lehiyong Romano na nagbabantay doon. Nagpadala si General Domitius Calvinus ng mga sugo kay Pharnaces para sabihan siyang umalis sa kanyang mga sinasakop. Sinabihan siya na ang kanyang pagpaparoon ay pagsasamantala niya sa nangyayaring digmaang sibil ng Roma at inakusahan niya si Pharnaces na ginagamit niya ang pagkakataong ito para palawakin ang kanyang impluensya. Bagay ito na lumalabag sa karapatan at dignidad Romano.
Tumanggi si Pharnaces na umalis, kaya naglunsad ng kampanyang militar si Gnaeus Domitius Calvinus para pwersahin si Haring Pangalawang Pharnaces na umalis doon. Nangyari ang bakbakan nila sa Nicopolis noong Disyembre ng nakaraang taon, taon ng 48 bago kapanahunan ng Panginoon o 48 BC. Bagaman tumulong kay Domitius Calvinus si Ariobarzanes, ang hari ng Cappadocia na namuno ng kanyang 10,000 tauhan sa impanterya at 1,000 tauhan sa kabalyerya at umalalay sa kanya, nilupig ni Pharnaces ang napagsamang hukbo nina Domitius Calvinus at Ariobarzanes. Hindi lamang sinakop ni Pangalawang Pharnaces ang siyudad ng Amisos sa rehiyon ng Pontus, kundi dinarambong niya ito at pinagmalupitan niya ng kahindik-hindik ang lahat ng mga Romanong naroon, sundalo man o maging karaniwang sibilyan lamang. Noong naipaalam kay Caesar ang nangyari, nakaabanse na si Pharnaces noon sa Bithynia at sa Asia. Marahil ay naalimpungatan si Caesar mula sa kanyang matagal-tagal ding pagtigil at indulhensya sa kaharian ng Ehipto at sa piling ni Cleopatra. Sa kanyang pagtigil doon pagkatapos na umupo sa pamunuan si Cleopatra, siya ay nalibang sa karangyaan, piyesta, maluhong paglayag sa ilog ng Nile at ibang wagas ng pagtamasa ng karangyaan ng mga monarkiya. Sa pag-alis ni Caesar, nag-iwan siya sa Alexandria ng 3 lehiyon para tumulong sa pamunuan ng Ehipto kung kinakailangan. Inilagay niya si Cleopatra kasama ng kanyang nakababatang kapatid na si Panglabing-apat na Ptolemy Philopator bilang mga pamunuan ng Ehipto. Nagtungo si Caesar sa Turkiya at naglakbay siya ng humigit kumulang ng 40 araw sa pagdaan niya sa Syria, Cilicia at Cappadocia para makarating siya sa Pontus na kaharian ni Pangalawang Pharnaces. Batay sa panulat ni Aulus Hirtius na tenyente ni Caesar, noong dumating sa Syria si Caesar na galing sa Ehipto at nalaman niya na ang gobyerno sa Roma ay masama ang pagkakapamahala, inisip niya na kinailangan niyang unahing ayusin ang estado ng mga probinsya na madadaanan niya. Ito'y inasahan niyang maisasagawa niya sa Syria, Cilicia at Asia dahil ang mga probinsyang ito ay walang digmaang kinakasangkutan. Sa Bithynia at Pontus, talagang inasahan niya ang mas malaking kaguluhan doon dahil natanto niya na nagpatuloy pa rin si Pharnaces sa kanyang kapangasahang manakop at malamang na hindi siya titigil kaagad dahil nakatikim na siya ng pagwawagi. Ilang araw na tumigil si Caesar sa Syria at pagkatapos ay hinirang niya si Sextus Julius Caesar, kaibigan niya at kamag-anak, na pamunuan nito ang hukbo sa Syria at ang lehiyon na inatasan niya na magbantay roon.
Magmula sa Syria, naglayag si Caesar tungong Cilicia. Ito ay bayan na nasa timog Anatolia, na gamit niya ang armadang dala niya magmula Ehipto. Nagtungo siya sa karatig probinsya na Cappadocia at huminto siya ng 2 araw sa Mazaca o Caesarea, ang kabiserang siyudad doon. Dumaan siya sa siyudad ng Comana sa malapit sa ilog ng Sarus o Seyhan na ngayon. Paglapit niya sa rehiyon ng Pontus sa bandang timog na bahagi ng Itim na Dagat o Black Sea, at nakarating siya sa unang bahagi ng probinsya ng Galatia, doon sinalubong siya ni Deiotarus. Si Deiotarus ay siyang pinuno ng probinsyang iyan at nanghingi ito ng tawad kay Caesar dahil sa pag-alalay niya sa pwersa ni Pompey dati doon sa nangyaring bakbakan sa Pharsalus. Noong natalo ang pwersang Pompey sa digmaan sa Pharsalus, 2 taon na noon ang nakakaraan, bumalik si Deiotarus sa Asia Minor. Nabawasan ang teritoryo ni Deiotarus dahil sa kanyang pagkatalo sa bakbakan na nangyari sa Nicopolis sa nakalipas na 2 taon at dahil sa reklamo ng ibang mga prinsipe sa Galatia. Dahil sa kanyang mababang loob na pakipag-usap kay Caesar, pinatawad siya nito. Sinabihan siya ni Caesar na ibalik muli ni Deiotarus ang kanyang kasuotang maharlika at bumalik siya sa posisyon bilang hari doon. Pagkatapos, inutusan niya ito na sumama sa kanya kasama ng lahat ng kanyang kabalyerya at ang lehiyon na sinanay niya sa pamamaraang Romano. Kagaya ni Deiotarus, pinuntahan din ni Ariobarzanes si Caesar at nanghingi ng patawad sa kanyang dating pagsuporta kay Pompey. Pinatawad siya ni Caesar at nagutos siyang magdala si Ariobarzanes ng mga supply at hukbo na maisanib sa kanyang dalang hukbo para kalabanin ang arming Pontus ni Pharnaces. Habang siya'y nasa Syria, may mga sugong dumating kay Caesar na pinadala ni Haring Pangalawang Pharnaces para makiusap kay Caesar na huwag siya sanang darating doon na kaaway dahil susunod naman siya sa lahat ng kanyang kautusan. Ipinangako ni Pharnaces ang lahat, subalit iniwas niyang binanggit ang kanyang mga isinagawa sa mga digmaan. Nakuha ni Caesar ang pahiwatig nito at kagaya ng kanyang kinasanayang gawi sa mga hindi diretsang pangausap kundi mga alanganing paramdam, niresolba niyang pinagpasyan ito sa madaling panahon. Ang tanging paglutas nito ay digmaan. Dumating si Caesar sa Pontus at pinulong niya lahat ng kanyang puwersa na sama-sama. Hindi lamang ang bilang ng puwersa na natipon ang malaki kundi pagdating sa disiplina, ang mga taong ito ay bihasa na. Ang pang-anim na lehiyon na binuo ng veterano na dala niya magmula Alexandria ay naroon bagaman nabawasan na at kulang-kulang na ito sa 1,000 sundalo.
May mga ilang pangkat na binuo ng mga vexillationes o ad hoc at pansamantalang unit ng hukbo na itinatag sa krisis ng pangangailangan. Ang mga mandirigmang ito sa army ni Caesar ay mga nakaligtas na sundalo sa army ni Domitius Calvino sa nakaraang labanan. Nasa kanya rin ang lehiyon ni Deiotaros na hari ng Galatia at dalawa pa na nanggaling din sa digmaan. Kasama rin si Ariobarzanes na hari ng Cappadocia at tumulong kay Calvino sa nakaraang bakbakan sa Nicopolis kung saan nagtagumpay na nanlupig sa kanila si Pharnaces. Ang Zela o modernong Zile na ngayon ay isang maliit na bayan sa itaas ng burol sa probinsya ng Tokat sa hilagang Turkiya. Isa itong napatibay na bayan sa Pontus. Napaligiran ito ng malalaking bundok na binabagtas ng mga lambak. Ang pinakamataas sa mga bundok na ito ay hindi 3 milya ang taas nito mula sa bayan ng Zela. Ang bundok na iyan ay bantog dahil diyan nilupig ni Haring Pang-anim na Mithridates Eupator ng Pontus ang Romanong general na si Gaius Valerius Triarius sa nangyaring labanan sa Zela noong nakaraang 67 bago kapanahunan ng Panginoon o 67 BC. Sa bakbakan sa taong iyan, diyan nawasak ang hukbong Romano kaya napasakamay muli ang kapangyarihan sa Pontus kay Mithridates. Ang Zela ay mayroong tagaytay na halos umabot sa bayan. Dito nagkampo si Pharnaces na kasama ang lahat ng kanyang puwersa na binuo ng 20,000 mga tauhan. Marami sa mga ito ay galing sa tribo, mga iba ay impanteryang manggagawa at mga propesyonal na mga sundalo. Mayroon siyang impanteryang Macedon at mga tauhang kasapi ng lehiyon at kabalyerya. Kinumpuni nila ang estado ng kuta na naging swerte sa kanyang amang si Haring Pang-anim na Mithridates Eupator sa panahong nagdaan. Nagkampo naman si Caesar ng halos 5 milya ang layo niya kay Pharnaces. Naobserbahan niya na ang lambak na tagapagligtas ng kampo ng hari ay siya ring depensa niya sa kaparehong distansya kung ang kalaban na mas malapit ay hindi siya uunahang sakupin ang mga ito. Nagpakuha si Caesar ng maraming binungkos na mga tungkod o baras at may ulong palakol at dinala sa pinagkukubliang hukay. Ginawa ito kaagad at sa sumunod na gabi sa pang-apat na haliling bantay, iniwanan niya ang mga ito sa kampo at umalis siya kasama ng lehiyon at bumalik siya sa bukang liwayway na hindi namalayan ng kaaway. At pumuwesto siya sa lugar kung saan nilupig noon ni Mithridates si Triarius. Dito niya pinadala sa mga tagasilbi at hindi mga sundalo ang mga pinakuha niyang bungkos-bungkos ng baston.
Napansin ito ni Pharnaces at sa sumunod na umaga, inayos niya ang ranggo ng kanyang mga tauhan at pinagporma niya sila sa pormasyon ng pakikipaglaban sa harap ng kanyang kampo. Nag-akala si Caesar na dahil sa kondisyon ng lupa, naniwala siya na nirerepaso ng hari ang mga ito ayon sa disiplinang militar o para mapatantan ang kanyang gawain dahil pinanatili ng hari ang kanyang mga tauhan na nakasandata. Maari rin na ito'y dahil sa lakas ng kumpiyansa ng hari na parang hindi niya maipagtanggol ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng kanyang pagpapatibay sa kuta sa halip na puwersa. Kaya inutusan ni Caesar ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy lang nila ang kanilang ginagawa, maliban lamang sa unang hanay sa formasyon ng labanan na pinatili niya na nagmamanman at nag-aalerto. Subalit sa ganang Pharnaces, siya'y desididong makipagbakbakan. Marahil siya inudyukang gumalaw ng lugar mismo na naging swerte sa kanyang ama. O baka siya'y pinaganyak ng mga magagandang pangitain o dahil natuklasan niya ang kaunting bilang ng sundalo ni Caesar na nakasandata, o sa pakikipagtapatan niya sa kanyang hukbong veterano na nagpapahalaga sa sarili dahil nalupig nila ang pandalawamput dalawang lehiyon at kasama pa nito ang pagkamuhi niya sa hukbo ni Caesar na alam niyang kanilang nawasak. Nangyari ang digmaan noong ika-21 ng Mayo. Nagsimulang tumawid ang puwersa ni Haring Pharnaces sa lambak. Noong una, tumawa si Caesar sa akala niyang pagpapasikat ng hari. Siniksik ang kanyang hukbo sa napakakitid na lugar na hindi mapuntahan ng sinumang kaaway na matino. Tuloy-tuloy na sumalakay si Pharnaces at nagsimula siyang umakyat sa matarik na burol na kinaroroonan ni Caesar. Nagulat si Caesar sa di kapanipaniwalang pagdalos-dalos at lakas ng loob ni Pharnaces. Biglang-bigla at di inaasahan ay sinasalakay na siya ng hukbong Pharnaces. Kagyat niyang pinahinto ang kanyang mga sundalo sa kanilang ipinaggagawa at inutusan niya silang magsandatahan. Pinaharap niya ang lehiyon sa mga kaaway at pinagranggo niya sila sa hanay ng pormang pandigmaan. Hindi pa nakakapwesto sa kanilang ranggo ang mga sundalo ni Caesar noong biglang nagdatingan ang mga karwaheng nasandatahan ng mga talim at nalito at naguluhan ang mga sundalo ni Caesar. Gayunpaman, nagpaulan ng mga tunod at suligi ang mga sundalo ni Caesar sa mga kalaban at napahinto ang pagsulong ng hukbo ni Pharnaces. Nakasunod ang malaking army ni Pharnaces sa mga armas niyang mga karwaheng nataniman sa mga tagiliran ng mga matatalas na talim at karit at nagsagupaan ang puwersang Pharnaces at puwersang Caesar.
Isang hanay lamang ang mga lehiyonaryo ni Caesar ang sumalubong sa mga karwahe at kaya napasok ng mga karwahe ni Pharnaces ang unang linya ng depensa ni Caesar. Subalit, bigla silang napaulanan ng mga misil na pika, sibat Romano, na halos lahat ay sumasalpok na tumatama. Marahas at madugo ang nangyaring labanan. Nawasak ang panig ni Pharnaces at napilitan itong umatras at tumakbo ang mga natirang mga tauhan ni Pharnaces. Gumanti si Caesar na sumalakay sa arming Pontus ni Pharnaces na tumakbong pababa sa burol. At sa paanan ng burol, pinabagsak ng hukbong Caesar ang mga tauhang Pharnaces. Kung maraming namatay sa hukbo ni Pharnaces sa pakikipaglaban nila sa mga sundalong Romano, marami ang bumagsak sa kanila sa pagtangka nilang tumakas mula sa kamay ng hukbong Romano. Nilusob ng hukbo ni Caesar ang kampo ni Pharnaces at kinuhang bihag ang mga naiwanang nagbantay doon. Bagaman lubusang nawasak ang kampo ni Pharnaces, nakatakas siya tungong Sinope na may kasamang 1,000 kabalyerya. Pinahabol siya ni Caesar kay Domitius at doon sa Sinope sumuko si Pharnaces. Pumayag si Domitius na umalis si Pharnaces na kasama ang kanyang mga tauhang may hawak ng kabayo, subalit pinapatay lahat ni Domitius ang kanilang mga kabayo. Naglayag si Pharnaces tungong Kimeria ng Bosporus para bawiin niya ang Kimeria mula kay Asander, kanyang manugang, at inatasan niya noong pinuno ng Bosporus sa nakaraang taon bago siya nagpunta ng Anatolia upang manakop. Binihag ni Pharnaces ang siyudad ng Phoenicia at Panticapaeum. Bilang katugunan, sinugod siya ni Asander. Nangyari ang labanan ni Pharnaces at Asander kung saan napaslang si Pharnaces dahil kinulang siya sa mga kabayo at karamihan sa kanyang mga tauhan ay hindi nasanay na nakipaglaban bilang impanterya. Sinakop ngayon ni Asander ang Bosporus. Samantala, mabalik tayo kay Caesar pagkatapos ng labanan sa Zela at tumakas na si Pharnaces at hinahabol na ito ni Domitius. Sa sumunod na araw pagkatapos ng kanilang pagtagumpay doon, lumarga si Caesar kasama ang isang maliit na kabalyerya. Inutusan niya ang pang-anim na lehiyon na bumalik sa Italia upang tanggapin ang kanilang mga parangal at kagawaran. Kabilang sa mga naigawad ay bahagi ng Armenia at ito ay naibigay kay Ariobarzanes.
Pinauwi na rin ni Caesar ang umalalay na hukbo ni Deiotarus. Nag-iwan siya ng 2 lehiyon sa kamay ni Caelius Vinicianus para magtanggol sa kaharian ng Pontus. Sa sulat ni Caesar na kanyang ipinadala sa kanyang kaibigang si Amantius sa Roma pagkatapos ng labanan sa Zela, dito ginamit ni Caesar ang mga katagang Veni, Vidi, Vici na panlarawan sa kabilis ng mga pangyayari at sa kabilis ng kanyang pagkapanalo. Ang kampanyang ito ay naganap at natapos sa laon lamang ng 5 araw. Ang Veni, Vidi, Vici ay maisasalin sa Ingles na I came, I saw, I conquered, at sa Tagalog ay dumating ako, nakita ko, sinakop ko. At maari ding ako'y dumating, tumingin, nanagumpay. Magmula sa Zela sa Turkiya, bumalik si Caesar sa Roma noong mga huling buwan ng taon na 47 bago kapanahunan ng Panginoon o 47 BC. Pagdating ni Caesar sa Roma, inuna niyang pinagbuhusan ng panahon ang pagkaroon ng kita ng pamunuan ng Roma. Naging malaking problema niya ang mga lehiyon na noon ay umasa ng malaking gantimpala at noong natanggap nila ang kanilang kabayaran, hindi sila nasiyahan dahil hindi umabot sa kanilang mga inaasahan. Nag-alsahan sila. Karamihan sa kanila ay nakatakdang maglayag tungong Aprika para sa kampanya, subalit tumanggi silang umalis ng Italia tungong Aprika hanggat hindi na ibibigay ang kanilang hinihiling. Sa panahong ito ni Caesar, ang sweldo o stipendum ng kanyang mga sundalo ay 225 denarii sa isang taon, halagang doble ng kita sa nakalipas na mga taon. Katumbas ito ng 900 sestertii at karaniwang ibinibigay sa 3 beses na bigayan. Ang mga centurion na humahawak ng mga 80 hanggang 100 sundalo ay mas malaki ang kanilang kita at umaabot ng 13,500 sestertii. Karagdagan niyan, lahat ng mga sundalo ay tumatanggap ng rasyon at mga kagamitan. Hindi kagaya ng ibang mga nauna sa kanyang pinuno na nagbibigay sa kanilang mga hukbo ng paminsan-minsang donasyon. Ang ginawa ni Caesar ay nagpasimuno siya ng pagbibigay karapatan sa sundalo na makatanggap ng gawad na lupa sa pagretiro, subalit batay ito sa kostumbre na ito ay nasa pagpapasya ng komandante.
Maaari ding naapektuhan ang pagsuporta ng ibang mga Romano kay Caesar dahil sa kanyang pagtigil sa Ehipto at dahil sa kanyang alyansa kay Cleopatra. Maliban sa kaalaman na may asawang tao si Caesar, malalim ang kawalang pagtiwala ng mga Romano sa lumalaking otoridad ni Caesar at ang kanyang relasyon sa isang dayuhang monarkiya dahil ito'y lalo lamang na nangsiga sa sapantahan nila na gustong gawin ni Caesar ang pamunuang Romano na monarkiya. Subalit dahil sa kanyang mga pananagumpay sa digmaan, ang sentimiento ng Romano publiko na mailap kay Cleopatra ay pansamantalang kinimkim. Habang nangyayari pa ang digmaang sibil, 9 sa 10 lehiyon ni Caesar ay umalsa. Nagmartsa ang mga sundalo sa Roma na nanghihingi ng kanilang naantalang mga kabayaran sa serbisyo, pagpapatiwalag at mga ipinangakong mga bonus na lupa at pera. Ang pag-aalsang ito ay salimuot na hindi maipagpalibang resolbahin ni Caesar sa gitna ng nangyayaring digmaang sibil dahil ito ay nagpatuloy pagkatapos ng labanan sa Pharsalus na dagsa sa hukbong Romano ang nabawas at maging pagkatapos na namatay si Pompey. Inasahan niya ang mga